Mabuhay ang Aldub Nation! Mabuhay si Alden! Mabuhay si Maine! Mabuhay ang Aldub!
I have been getting a lot of messages and tags regarding dito sa video na ipapakita ko sa inyo ngayong araw. The video is about Aldub Nation. Yung mga fans ni Alden, Yaya Dub noon na si Maine Mendoza. Yan. Maraming nawirdohan dito sa video na papakita ko sa inyo ngayon. Disclaimer lang, the point of this video is to make commentary regarding the love team culture in the Philippines. This is in no way intended to spread hate, especially sa Aldub Nation, dahil ako, personally, Aldub Nation din talaga ako. Fan talaga din nila ako. In fact, no, unang mga content natin dito sa YouTube, yung mga reaction ng mga Aldub-Aldub talaga. Sa mga dati pang nanonood, alam nila yan. Anyways, sa tingin ko naman, maraming fans ng Aldub, no, hanggang ngayon, nang hindi naman nag-overstep doon sa pagiging fans nila. Bago natin pagpatuloy itong video na to, huwag niyo muna kalimutan na mag-like, subscribe, notification bell, at sagutin yung question of the day sa dulo ng video para sa 500 GCash giveaway. So punta tayo sa video ngayon. Ito yung video na nagva-viral.
Bye for you and Mabuhay ang Aldub Nation! Mabuhay si Alden! Mabuhay si Maine! Mabuhay ang Aldub!
O ngayon, sa mga ano po no, hindi masyadong pamilyar, although alam ko naman lahat kayo pamilyar na sa Aldub, napakalakas talaga, especially nung panahon ng Kalye Serye, tamang panahon, pinakamaraming tweets sa lahat, lagi silang trending araw-araw, miski ako nanonood talaga at sinusubaybayan ko halos araw-araw. Ganon kalakas yung Aldub Nation. Dahil dyan sa video na yun, marami nagsasabi na parang bang kulto, ganon. Napakatagal na ng Aldub, pero bakit parang ang daming hindi pa rin nakaka-move on? Ito yung mga comment ng mga tao na nakita ko. Sabi, well, uso naman talaga sa Pinoy ang blind worship at cult insanity. Sabi ng isa, ang fanaticism ng Pinoy ay malala. Of course, sa kabila ng mga ganyang klase comments, meron pa rin naman na sumusuporta, kagaya na lang ng love na love ko ang Aldub, pero I super respect their personal decisions in life. At the end of the day, tao lang din sila kagaya natin. Ayan, may mga ganyang komentaryo din. Hindi naman kasi lahat talaga ay bulag. Ganyan. Yan ang gusto kong gawa ng komentaryo ngayon.
Yung blind fanaticism, love team culture, na alam natin talaga ay sobrang naglilipa na lalo na sa atin. Para umpisa natin, I don't think, na, sa tingin ko naman no, unrelated yung video na yan sa susunod na part ng video natin ngayon. At I don't think ito yung hindi ko sure kung ito yung pinatatamaan ni Maine sa sinabi niya. Sa isang video ni Maine Mendoza na nag-surface online nito mga nakaraan, sa isang interview niya, kung hindi ako nagkakamali, with Ogie Diaz, sabi niya, anyways, ito panoorin natin.
I will take this chance. <laughs> Ayun, kasi yung iba, parang hanggang ngayon, kapit na kapit sila na mag-asawa kami ni Alden, na may anak na kami. Totoo po ito.
Sabi niya dyan apparently, no, may mga tao pala talaga na hanggang ngayon ay naniniwala na may anak sila ni Alden, na sila pa ni Alden ngayon. Kasal na sila, may anak sila, nakakaloka. At parang hindi nag-e-exist si, kung hindi ako nagkakamali, diba si Arjo ang fiancé ngayon ni Maine? Hindi siya nag-e-exist. Hindi ko sure kung sa utak talaga nila is reality ito. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Sabi ni Maine, kini-clear out niya naman daw talaga kung ano yung nangyayari. Pero sinasabi na ano lang daw siya, poser account, parang ganun yung sinabi ni Maine. Hindi naniniwala sa kanya. Admin lang ya, ayun. Admin lang ya, hindi yan totoo. Hindi ikaw si Maine. Yun daw yung sinasabi sa kanya.
Ako na yung nagme-message. Pero Mama Ogs, ang reply pa rin nila sa akin, hindi si Maine yan, admin yan ng account ni Maine.
I really do find it weird na pagdating sa love teams, hindi ko alam, pero ang marami, simula noon pa, alam, ang akala ng mga tao, mga Pilipino specifically, hindi ko alam kung sa iba may love teams, parang hindi naman ako nakakita ng love teams talaga sa ibang bansa na kung sino yung ka-love team mo yun na habang buhay. Sa atin kasi ganun, and akala nila, in real life, parang magsyota talaga, may relasyon talaga. But in reality is, nape-pair lang ang mga tao na to kasi may chemistry sila or nagwo-work sa screen. Marami naman mga love teams na alam ng mga tao na wala naman talaga nangyayari. Kagaya, sino ba? John Lloyd, ganyan, John Lloyd Bea, ayan. Love team sila, di ba? Pero alam naman ng mga tao na hindi sila. Pero meron talaga na doon talaga nagbabank sa pagiging love team na yan. At naniniwala yung mga tao na sila talaga, kung ano yung napapanood nila, yun talaga yung nangyayari. Which is, alam naman nating lahat na hindi totoo. Wala namang masama, wala namang masama na sumuporta sa mga love team, especially kung napakaganda nung napoproduce nila dun sa art nila, sa films nila, di ba? Walang masama dun. Ang masama, yung nag-overstep ka na dun sa personal life ng mga celebrities. Ang daming mga love teams na nababash pag sinasabi nilang, pag kunyari parang magbe-break na, nagagalit yung mga tao, ganyan. Hindi ko alam, para sa akin ha, disrespectful yung ganun. Kasi artists sila, celebrities sila, pero may personal life pa rin naman kasi sila. Anyways, going back to the video, napakarami pa rin pala talagang fans ng Aldub, part ng Aldub Nation. At dahil sa mga revelasyon ni Maine, ina-connect nila itong mga viral video na to, no? At sinabi nila na parang kulto daw, ganyan. Parang nakakatakot yung mga nangyayari doon sa video.
Mabuhay ang Aldub Nation! Mabuhay si Alden! Mabuhay si Maine! Mabuhay ang Aldub!
May mga gumagawa pa ng joke ngayon. Trending to ngayon actually. Ayun, light stick daw yung kandila. May mga nakita ko gumagawa ng mga parodies. Yan, ito yung pinag-uusapan kasi talaga ngayon eh. Ang daming gumagawa ng content regarding them. So personally, no, para tapusin natin itong video natin ngayong araw, walang masama sa pagiging fan. Walang masama sa pagiging Aldub Nation. Kung fan ka pa rin ng Aldub ngayon, okay lang yan. Pero i-respect mo yung personal life nila. Huwag naman tayo nang aaway talaga, no? Kung nakikita natin na, ay, tahimik nang may fiancé itong isa, tapos magagalit ka pa dahil sa ka-love team. Di ba? Medyo, pasensya na sa word, pero weird talaga. X talaga yung ganong ano, pag-uugali, sa totoo lang. Ang masama para sa akin, yung panatisismo, nagbubulag-bulagan ka na, at yung pangingialam sa pribadong buhay ng mga taong ito. Yun lang. So para sa ating question of the day, tatanungin ko kayong lahat ha, para sa 500 Gcash giveaway natin sa dulo ng buwan na ito, sa tingin mo ba ay tila parang kulto na talaga yung fan base na nakikita sa video na ito? I-comment mo yun sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third, nagpapaalam.
By for you. Mabuhay ang Aldub Nation! Mabuhay si Alden! Mabuhay si Maine! Mabuhay ang Aldub!